Tila alas sais ng gabi nang dumating si Kim Chiu sa set ng bago nilang pelikula ni Paulo Avelino. Bagamat tila hindi na nga nakapanood ng inaabangang Streetboys concert ang aktres, mas pinili muna niyang unahin ang trabaho. Dedikasyon ang pinakita ni Kim sa kanyang propesyon, at ayon sa ilang sources, umabot pa ng madaling araw ang kanilang shooting. Habang abala sa shooting, todo bantay naman si Paulo Avelino kay Kim. Sinisiguradong ligtas at komportable ang aktres dahil aabutin nga sila ng madaling araw. Mapapansin ang pagiging maalaga ni Paulo na ayon sa fans, tila nagsisilbing personal bodyguard ni Kim sa set. Mabuti na lamang ay safe ang kanilang lugar ng shooting. Dagdag pa rito, kumalat din ang balitang di umano'y ipinagtimpla pa raw ni Paulo ng kape si Kim. Isang sweet na gesture na talaga namang kinilig ang mga fans. Sa kabila ng pagod at puyat, nakitaan pa rin ng sweetness ang dalawa na mas nagpakilig sa kanilang mga tagahanga. Siguradong inaabangan ng marami ang pelikulang ito, lalo't may chemistry ang tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu na hindi maitatanggi ng kanilang mga fans.